LC, pipindot ka. Ay, wala. Yan yung LC. Ito yung akin. Ito yung sa akin. Yan yung account ko. Andito siya, nasundan ko. Ito siya.
Hey, how are you?
Yan yung pangalan ko. Puputok. <laughs> Ayan.
Ha?
Tapos, kapag magbaman ka, oh, ayan, oh. Kunwari yan.
Parang hindi umalis naman si Lola ate. Ah, parang andyan yan.
Oh, pindot ka lang. Ay, ang tagal ng signal. Susundan mo lang yan. Tapos maghahanap ka ng bomb. Ganap ka. Magpalo-palo ka ng mga napupunta mo. Ayan. Ayan. Puputok yan kapag ka mag 250 yan. Tignan mo yan. 250 yan. Pipindutin mo siya dito kapag puputok na. Pindutin mo siya. Ito na lang yung kulang niya is 11,377. Uy, malapit na puputok. Antayin natin puputok. Account ni Wendy to. Ano na, puputok na. Uy, pumutok na. Ay, nakamatcha. <laughs> O, diba? Ganyan. Ganyan ang mga nakukuha. May mga iba-ibang makukuha dyan. <laughs> Ang galing ah. <laughs> Nakakuha ako ganun. Pag puputok na, pindot ka lang ng pindot. O sakaling ano, may mamakaram. Ito naman yung mga nakuha sa bomb. Dito mo makikita. Ayan, pindutin mo sa bag. Ito yung mga nakuha sa ano, sa bomb. Ayan. Ito, yung mga crystal, mga ganyan yan. Mga volcanic. Ayan, mga nakuha ni Wendy yan. <laughs> Sana all. O, diba? Ito yung mga nai-smash naman yan. Oh. Pag nag-RC. O, sige. Panoorin mo to.